So baka gusto niya.
Oo, ba, yan ang mga konti lang iba na yan, oh. Konti lang talaga maano.
Tawilis pala, magkano dyan, be?
Sandaan lang sa'yo.
Ito, sandaan lang to mga kapakners, oh.
Baka mura sandaan.
Bagong huli to.
Bago.
Magkano?
150 na lang sa'yo kilo, pare.
150?
Oo. Ayo, 150 rin.
Ito, magkano tumpok niyan dyan?
150 lang. Mahigit isang kilo.
150, surahan. Ay, ano to? Anong tawag ito?
Batalay.
Ah, batalay nga pala. 180. Anong tawag nito? Surahan? Magkano dito? Idol? Idol, magkano?
250 kilo.
250, no? Mahal to surahan. 250 kilo. Ito kaya, abot kaya sa kilo to? Parang malaki. Ayan mo nga. Baka kulangan sa...
Kulang. O, 200. Idol. Idol, kapiraso lang.
Bebe. 200.
Mura na yan.
Ito ay...
Dapat yan, 220.
Ha?
Dapat 220.
220. Eh, kay Idol na.
200.
200. Ihaw, ihaw. Sarap yan, ihaw.
Sarap, ihaw.
Okay, so good morning. Good morning po sa aking mga minamahal na mga viewers. Ayan, no. At nandito po ako ngayon ng intro dito sa may Julugan 8, Barangay Julugan 8, no. At pupunta kasi tayo ngayon dito sa may bagsakan ng isda. Yung kitang-kita niyo po yung gumagapang mga isda, fresh tumpukan, no, dito sa may Julugan Tanza Fish Terminal, no. At samahan niyo po ako muli ngayon upang bibili ako ng pakol, baka makakita ako ng pakol doon. At kasama ko ngayon si ano, <laughs> Jason, no. So samahan niyo ako ngayong oras na ito ay mag alas 7 na ng umaga. So sana nga may maabutan pa tayo ng matumpukan, no. At muli po, no, shout out po sa ating mga kapwa vloggers. At sina Burnos TV, Boss Lando Explorer, no. Saka si Kuya Ed PH, ayan, no. Sana po masamahan niyo ako ngayong umaga ito. Bibili tayo ng ano, pakol, no. At dito kasi sa Julugan Fish Terminal ay talaga naman pong gumagapang. Buhay na buhay ang mga isda dito. Fresh na fresh, galing pa sa bangka. So tara, huwag na po natin patagalin to. At saka pala guys, no. At kung napadaan po itong channel ko, no. At huwag niyo naman pong kalimutan guys, mag-like and subscribe, no, sa aking YouTube channel para po update kayo sa mga ginagawa kong vlog araw-araw sa mga fish market, no, update kayo sa mga presyuhan. So tara guys, samahan niyo po mga pag. Dito tayo paparada guys, no, sa may Barangay Julugan, no. Walang Buhay na buhay, oh. Ano, buhay na buhay yan? Buhay na buhay na.
Idol, yan o!
Idol, idol.
Buhay na buhay yan o! Idol, halika o! Napakataba pa yan o!
Magkano kilo dyan?
200 lang, idol! May malalaki buhay pa o! May namanin kita, idol o!
Yan. Mama ba yan? Gumagapang nga, oh, buhay na buhay, oh.
Yan!
Dito talaga mga kabili ka, buhay na buhay talaga ang limasag.
Malalaki pa, tsaka malalaki!
Ha?
Dalagang bukid, idol o!
Magkano yan?
Sa tumpok, sandala, sa tumpok!
Sa tumpok sandaan.
Sariwa, idol! Oh!
Nahanap ang pakol, eh, pakol. Pakol, pakol ba, pakol? Walang pakol dito ngayon, oh.
Walang pakol!
Wala, no? Tira, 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 dito lang muna. Grabe, buhay na buhay yan, oh. Tira, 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 tira. Limasag, oh. Ito, tumpok talaga, oh. Ay, grabe tumpukan ngayon, Martes. Sarap sa paksyo, no?
Bayan ko na malalaki. Maliliit na lang kunin niyo. Tawad na yan. Maliliit na kunin niyo.
Bagaong na naman.
Tawad na. Yan na lang yan.
Bultuhan yan, Dol. Idol. Bultuhan yan, bultuhan. Ay, bultuhan pala, di makakabili yan.
Ilang kilo yun?
Pag tinutumpok-tumpok mo yan, makakabili ka dyan. Laki ng puron niya. Ano? Bagaong. Siguro mga 300 yan.
120 yun ha.
Araw ng Martes, tumpukan dito. Grabe tumpukan. Doon pa, oh, dami. Idol!
Ito, may mulmul!
Mulmul, no?
Ano? Sariwa mulmul!
150 lang kilo.
Sariwa, napakaganda alimasag taga buhay, ba?
Grabe ang limasag dito talaga. Buhay na buhay. Galing pa talaga sa ano yan, lambat. Katatawagan ko misis ko, baka gusto niya.
Oo, ba, yan ang mga konti lang yung buhay na yan, oh. Konti lang talaga maano. Huli ng panlambatan, lambat ako dyan.
Unang lambat, no? Grabe mga kapatid. Dito ko talaga makikita ng limasag buhay. Buhay na buhay talaga.
Hindi na ba ako kasama?
Ito, ang dami rito. Kaya lang, idol, ha? Idol!
250 oh.
Ha?
Idol, magkano ka?
Ano yan? Ano to?
Tawilis.
Ah, tawilis pala. Magkano dyan? Be?
100 lang sa'yo.
Ito, sandaan lang to mga kapakners, oh.
Pakamura, 100.
Bagong huli to.
Bago.
Wait lang, wait lang. Ano to? Ano to? Tawilis din. Wala nang dagdag to, idol. Sandaan, no? Oh, sandaan ha. Oh, sandaan, napakarami, oh. Hawakan mo. Siguro mga ano to, 4 na kilo. Oh, 4 na kilo. <laughs> Ito, inaanap ko.
Limasag, idol, ba magaling masag ka?
Alimasag magkano?
150 na lang sa'yo kilo, pare.
150?
Oo, oh, iyo, 150 rin, isang tumpok.
Alimasag kasi, umiiwas ako sa alimasag ngayon.
Yo, pang ano, luto sa dilaw.
Grabe dito, mura talaga sa dito. Pang kilo tayo. Ito, kabayas, oh.
Ay, tayo.
Kabayas. Magkano kabayas, kuya? 300? Oh. Ah, dami, dami pala, oh.
Idol.
Dami na na.
Sige, idol.
Ha? Ano yan? Ah, sa linyase. Ah, tabi na, tabi. Law-law pala, lalaki, oh. Parehas lang doon. Sandaan. Sandaan. Ah, tropa, si tropa. Sandaan, sandaan lang. Basta mga idol natin, bibili natin yan. Ito, may panibago na latag, oh. Bagong huli talaga, no?
Yes, bago yan.
Grabe, oh.
Bago yan, idol.
Ato. Angkat mo rin, angkat, oh, no?
Ah, angkat lang.
Ah, oo. Grabe.
150, nang.
Tumpukan dito, mura-mura talaga. Pag sa tumpukan ka dito, mura-mura, no? Ah, makikita mo isda, fresh na fresh talaga. Gumagapang yung alimasag, eh. Dali mo isda. Anong isda yan?
Surahan.
Surahan, no? Pakol, wala rito pakol ngayon. Pakol.
Akol, meron.
Hindi, yung malaking ano ba, malaki. Pangihaw sana. Wala, no?
Ah, surahan, surahan!
Surahan mo, magkano yan, magkano?
Surahan yan, boss.
Surahan pala.
Napakasarap niyan, prito.
Prito, no?
Ihaw, pwede. Prito, ihaw.
Ay, limasag, 150 lang, 150.
Wala na medyo malaki dyan.
150 lang sa tray.
Ganyan lang yan, boss. Isang size lang yan.
Ah, sa size na.
150 lang po, 150.
May ang malaki nito, mahal, boss.
Ah, murang-mura.
Ito, magkano tumpok niyan dyan?
150 lang, boss.
Mahigit 1 kilo.
150, surahan.
150 lang isa niyan, boss.
Dito sa kilo, 150, bossing.
Ito naman sariwa-sariwa, boss. Fresh na fresh. Pwede mong ihawin, pwede mong prituin.
Eh?
Pwede mong gataan.
Ay, lolo, sandaan, boss.
150 tumpok.
Yan yung pang sa kay ano, boss?
Mura na nga yun.
Boy Kinang ba? Sa kay ano? Surahan, surahan.
Alimasag natin ha, 150 oh. 150 per kilo, no? 150 per kilo ha. Mura-mura ng isda ngayon dito. Idol! Oh, dami lahat. Eh, sarap sana.
180. 180 lang, 180 kilo, bossing.
Ano to?
180 kilo. Ito, 1.
Ay, ano to? Anong tawag ito?
Batalay.
Ah, batalay nga pala, 180.
Pwede pa sigang yan, pwede pa prito.
Pakol yun, walang pakol dito, no? Malalaki. Pakol, no? Ano ba tawag nun?
Surahan.
Ah, surahan pala.
Ang pakol, yung makaliskis.
Ah, makaliskis pala, no? Oo.
Sarap yan, surahan.
Ano to? Prawn ano to? Prawn, ano tawag ito? Ay, hipon. Hawakan mo ako.
Wala kayo ba yung lapo mo?
Bulik, no?
4 na kilo lang daw.
Ito, lalaki, oh.
May mas malaki pa ba dyan? Wala na.
Bulik, oh.
Yung malaki na saan? Wala na.
Magkano ito? Magkano?
550 kilo.
Mas mahal ito, no? Kaysa yung hipon.
Pangalan
Tingnan ko nga ito, baka gusto ng asawa ko dito. Grabe. Ito ba, oh? Surahan ang tawag nito?
Okay, ah.
Surahan? Magkano dito? Idol? Idol, magkano?
250 kilo.
250, no? Mahal to surahan. 250 kilo. Ito kaya, abot kaya sa kilo to? Parang malaki. Ayan mo nga. Baka kulangan sa...
Kulang. O, 200. Idol. Idol, kakapiraso lang.
Bebe. 200.
Mura na yan.
Ito ay...
Dapat yan, 220.
Ha?
Dapat 220.
220. Eh, kay Idol na.
200.
200. Ihaw, ihaw. Sarap yan, ihaw.
Sarap, ihaw.
Kala, nakabili tayo kay Idol. 200.
Paano dyan? 250 kilo. Ito nga, oh, 200.
Ano yan?
Ano yan? Lahat, boss!
Hawakan mo na. Video mo na.
Yan, ano? 300 ang bili ko niyan. Ha? 300 ang bili ko. Dalawang 150.
200 kay Idol, oh.
Oo.
Idol, oh.
Okay. Ano, boss? Wala na, bira-bira niya, surahan.
Bira-bira. Ayun, ubos na, oh.
240. 240? 240 lang yun. Titing.
240, oh. Okay na yan. Boundary na tayo. Pwede na.
Ihaw lang.
Ihaw, sarap yan, ihaw, ya. Dito talaga mura. Tapos gumagapang yung mga alimasag. Ito, batalay ito, eh, oh. Sarap din siguro sa ano ito, no? No, sarap ito sa kilaw din siguro, no?
200 kilo, boss.
Batalay.
Sandaan lang kalate. Sandaan kalate.
Be?
Maliit. Pating, pating.
Eh, sa batalay mo, magkano?
200, boss.
200, idol? Ah, grabe, 200, oh.
200 kilo.
Ano to? Kilo, pwede rin, no?
Kilaw. Kilaw.
Saka, ano tawag ito?
Lapu-lapu, may lapu-lapu rin si Idol, oh. Parang wala sa anong dito. Asan siya nawala?
Tuwing Sabado at Linggo na lang.
Nagsasabong yata, eh, no? <laughs>
Tuwing Sabado at Linggo lang nalusong.
Ah, tuwing Sabado Linggo.
Lunes kasi, tsaka Biyernes sa Tuwan.
Ah, okay. Pwede na ito, boundary na. Nagdiyok pa siya, kaya mapunta ako, punta ko ron. Pag-ihaw to, no? Sarap. Ihaw.
Gata, ihaw.
Ayan. Idol, salamat, ha. At nakabili naman ako sa'yo. Next ulit, sana. Baka mag-live ako. Araw-araw ako dito. Silip pa tayo dito, banda. Ito, malaki, oh. Ang laking isda na ito. No? Anong isda to, te? Ah, grabe laki, oh. Ihaw na siguro yan. Grabe ang tumpok laki, oh. Magkano kaya ang tumpok nito? Ubos na? Kinuha na? Putik pa talaga ang ano, oh. Ubos, oh. Idol. Boundary na, idol. Boundary na. Ano, nadali na ang lapu-lapo mo? Nakuha na? Nakuha na lapu-lapo?
Nakakuha na lahat.
Ayan, oh. Oh. Boundary, oh.
17.
Ay, pusit dito.
Yun.
Pusit na maliliit.
Sa mga 500 yan,
Oo, nagkaano ako, kala ko.
Kaya nga malulog ako.
Kanya kasi yan.
Napakamura naman daan yan. No? May limandaan na, 520. 5, ano? 520.
Ayaw, ayaw bigay.
Magkano?
Ayaw bigay nila.
Sige, thank you, ma'am.
Pusit maliliit.
Ayaw nila ibigay.
Ginawa mo na. Ayaw, ayaw.
Magkano yan?
Alin po dyan?
Hindi, yung kabalot, magkano ganun karami?
Ayun ho, wala na hong ganon.
Wala na. Maliliit na kasi, maliliit na kasi ito.
Yan na lang ho.
No? Magkano ito, maliliit?
Yan ho, 300 ho kilo.
Ayan. Naubos na pala yan, wala na.
Wala na ho.
Sinasalin mo na lang ng ano, di mo na dinadaan.
Idol, oh. Walang dating isda ngayon gaano. Walang gaano isda, no? Walang dating.
Wala ho.
Walang laot. Malalaki kasi gusto ng ano, asawa. Palinya sila, no?